Hello mga ka-super kasari! Welcome back again. Welcome back again sa ating yaw-yawan time bago mag-closing time. Time check tayo ay quarter to twelve A M na. So for today's video, ang pag-uusapan natin is all about kakompetensya. Kasi marami nagtatanong nito sa comment section, nag-P P M, Madam, ilan ba ang kakompetensya mo dyan? Ilan ba yung may tindahan dyan sa lugar mo? Ilan ba kayong may tindahan dyan sa lugar mo? Madami ka bang kakompetensya, madam? Mini-mart din ba ang mga kakompetensya mo? O sari-sari store lang din sila? Katulad din ba ng paninda mo, yung mga kakompetensya mo dyan sa lugar mo? Ganon, di ba? Daming tanong ni Ka-Super. So, ito na, no? So, alam nyo ba, kung iisipin ko lang yung kakompetensya, kasi hindi ko iniisip ang mga competitors ko eh. <laughs> Nakafocus lang ako sa aking tindahan eh. Kung iisipin ko lang talaga kung sino yung mga kakompetensya ko, ang dami kong kakompetensya. Kasama na dyan ang mga malalaking supermarket. Kasi dito sa lugar ko is nasa city na po kami eh. Walk, walk in distance lang sa mga malalapit na mga supermarket gaya ng S M. Five minutes nandun ka na sa S M, mag-tricycle ka lang, maglakad ka lang, nasa S M ka na. Sa S M may department store, may hypermarket, maraming bilihan. May lapit din sa akin ang Pure Gold. Mag-tricycle ka lang din o maglakad ka lang din, makakarating ka na ng Pure Gold. Kung may sasakyan ka, eh dito sa amin, maraming may sasakyan, makakarating sila dun sa kung saan malapit dito. May mga malapit din akong talipapa. Dati, may malapit sa akin yung All Day. Malapit din sa akin ang Dali, kung gustuhin ng mga kapitbahay ko, di ba? Pumunta doon. So, kung iisipin ko, ang dami kong kakompetensya, no? Kasi dito tayo sa lugar na talagang malapit sa pamilihan. Opo. Ngayon, dito naman sa loob ng subdivision namin, sa isang phase lang ng subdivision, kung bibilangin ko ang may tindahan dito ay mga siguro anim kami. Kasama na yung mga nagtitinda-tinda lang dyan, naglilibang-libang lang, ganyan. Pero yung taas in talagang nagtitinda siguro mga apat kami, mga ganon. At ang liit lang po ng pace namin, <laughs> alam niyo, pag umikot ka, hindi ka nga mapapagod eh, kasi nga ang liit lang. Ilang ano lang, ilang block lang eh, no? Kasi ang liit lang ng community ko dito sa pace namin, no? So siguro lang, no, iniisip ko na lang kung saan ako lamang sa aking mga kakompetensya, sa aking mga ka-super negosyante dito is siguro naisip ko nga lamang lang siguro ako sa ganda. Charot, sweetheart. Kalma mo man yan, <laughs> madam. Madam, kalma. Baby, kalma. <laughs> Charot lang yan, di ba? So, siguro nga ito, siguro Seryoso to, no? Siguro para sa akin, no? Ito ay para sa akin, no? Siguro, kung nakakalamang man ako, no? Pero hindi ko naman iniisip yun na lamang ako sa kanila kasi magkakaiba naman. Siguro nga, ang iniisip ko na nga lang is yung lamang ako sa ganda. Pero hindi yun, no? Siguro ang lamang ko lang talaga is yung pagiging consistent ko dito sa aking negosyo. Kasi itong Rosejam Minimart is, ito yung hanap buhay ko. Opo, kasi meron naman tayong mga kakompetensya na sila ay hindi naman ganun, yung tindahan talaga yung kanilang source of income. Meron pang nagpo-provide sa family nila. Pero ang Rosejam eleven kasi, kaya ako consistent talaga sa, sa tindahan ko kasi nga hanap buhay ko to. Ito yung source of income ko at ito ang bumubuhay sa amin. Kaya kailangan ko maging consistent. Opo. Consistent saan? Siyempre, sa pag-manage, pag-open, yung management, yung tawag dito yung operating, di ba? Kailangan consistent tayo kasi hanap buhay ito eh. Ito, dito tayo kumikita, di ba? Hindi lang naman ako naglilibang kasi meron din naman tayong mga kasari na nagtitinda sila dahil nga gusto nila malibang-libang, gusto nila may pagkaabalahan. So, sa case ko, hanap buhay ko to. Dito ako kumukuha lahat ng aming mga expenses, ito ang nagpo-provide sa amin, ito yung kinakapitan namin, dito kami nakakasurvive. Ganun. Opo. So, kaya siguro ganon yung parang thinking ko lang yun na ang lamang lang ako, kaya din siguro stable yung aking tindahan dahil nga sa pagiging consistent ko sa aking tindahan. Siyempre, pinapanita, pinapanita, pinapanatili ko na okay sa alright, ang ating mga paninda, hindi natin hinahayaan na ma-bankrupt tayo, di ba? Talagang yung management, yung money in, money in, money in, money out natin, yung cash flow, talagang minamanage natin ng maayos kasi nga hanap buhay ito. Mm-mm, ganun. Pero sus, isipin ko yung kakumpetensya, no? Hindi ko kasi iniisip yun. Ang iniisip ko, yung mga customer ko kasi ang customer ko ang nagbibigay sa akin ng kita. So sila ang iniisip ko para magpatuloy yung aking hanap buhay. So akong ginagawa ko lang bilang isang sari-sari store owner, consistent ako sa ginagawa ko. So yun din siguro talaga. Meron din nagsabi sa akin na consistent ka kasi sa ginagawa mo. Hindi ka yung tipong gusto mag-close, gusto mag, ayaw na mag-open. Hindi eh, di ba? Kahit holiday, linggo, business as usual kasi nga hanap buhay, hanap buhay ito, no? Magpapahinga pero hindi titigil. Ganon, oo. Kaya ayoko na lang isipin yung mga kompetensya. Ang iniisip ko na lang yung aking mga customer. Kasi yung isipin ko yan, ako, baka maloka tayo. So focus lang tayo sa tindahan natin, focus tayo sa mga customers natin, at gawin natin maayos yung ating hanap buhay. Ganon. Huwag natin isip-isip ng mga kompetensya, hayaan mo sila kumita kasi Pantay-pantay lang ang buhay natin. Gusto nila kumita, gusto nila maglibang, gusto nila magtinda, okay, go. Basta ikaw, alam mo sa sarili mo na ito, gagawin ko to para sa akin, para sa pamilya ko, para sa negosyo ko. Ganun, oo. Mm-mm. Kasi kung isipin lang natin yung mga kakompetensya, nako, andyan nga yung S M, <laughs> Puregold, no? Yung mga kapitbahay ko, nag-grocery din yan sa mga supermarket, ano? So, talagang pati sila kakompetensya ko din, no? O, di ba? <laughs> Ano ba yan, Memeng? O, di ba? Mm-mm. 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 Say hi to our vlog. So, yun lang, mga ka-super. Thank you for watching. Bye-bye.